Magandang hapon mga kabukid! Hello, hello, hello. Ayan o, nagpapastol ako ng kambing. Mainit pero umaambon. <laughs> Ayan, dito ko sila dinala kasi medyo maganda yung damo dito. Gustong gusto nila yung mga baging na gano'n. Pakita ko sa inyo. Ayan, gustong gusto nila yung mga ganyan na bagin. Lalo na itong isang ito. <clears throat> Ayan o. Yung mga nanay-nanay na matatandang nanay nandun sa kabilang side nakatali doon. Ito, dito ko na lang dinala. Oh. Yan. Pagkakapastol ko ng umaga, di tatali ko. Pagdating ng hapon, ililipat ko sila ng ano, pwesto para busog na busog sila bago makaahon papunta doon sa kanilang tulugan. Ayan, ayan yung kaliliitan. Kanina hindi yan nakasama dito eh sa Ilaya, pero sumunod sila sa akin, siguro nagutom na. Ay di yan nakasunod na kasama ng kanilang mga nanay. Yan lang ang trabaho ko mga kabukid. Ganitong ganito lang. Araw-araw kong ginagawa to. Magpastol ng kambing. Kaya naman ang aking kamay ay tunay namang kinakaliyo na. <laughs> Mga kabukid, mag makikilambing lang naman ako sa inyo. Pa- Paki-subscribe naman po ang aking channel. At ako'y nagkakanda bulol-bulol na pagbigkas ng subscribe. At pasensya na, talagang medyo bulol ako sa ganong <laughs> salita. <laughs> Ayan, magandang hapon.